So ito mga master, pakita ko sa inyo yung uh, shoot borer or yung stem borer. Ayan, oh, nalanta na yung dulo ng talbos ng talong. Ang ano niyan, dahilan ito. Nakita nyo may, may parang ano dyan. Ayan. May parang mga lumabas na durog na sanga ng ano, talong yan. Yan yung tae ng uod. Para malaman natin, ayan mismo, ito. Kung saan lumabas yung parang mga pino na yan na tae ng uod. Putulin natin dyan. Hindi maputol, biyakin ko na lang. So, ayan. Makita nyo, butas na yung loob. Tapos, andito sa kabilang side yung, ito yung uod. So, yan yung dahilan kaya nasisira yung mga talbos ng talong. Solusyon dyan, spray ng systemic na insecticide. Systemic, ibig sabihin, direktang in-apply sa mga dahon. Ito, sa mismong talong. So, ito, hindi na ito lalago. Mamamatay na lang to. Tuluyan na natin siyang putulin. So, ayan yung uod. Itlog ng ano to? Itlog ng maliliit na kulay puti na paro-paro. So, andyan sila nangingitlog. Tapos, pag napisa, kakainin na nila yung sanga ng talong. Kung hindi sanga yung kanilang kakainin, ito mismo yung bunga. Pagka Kulang sa ano yan, alaga. Hindi tayo makakapitas ng bunga ng talong. Ito mga ganito, for harvest na to. So ayan yung talong natin sa ngayon. Ayan, kasalukuyan namumulaklak. Maraming bulaklak. Ayan yung talong. Hindi ko na matandaan kung ilang ano na to, ilang buwan. Ayan mga harvest natin bukas. Yung isang puno nito, may ilang pirasong bunga to. Harvest tayo bukas. Tapos merong mga maliliit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So lima. Bawat puno. Marami na siyang bunga. So ayan sa kabila yung sili. Yung sili natin. Marami rin bunga yan. Ayan. Marami na rin siyang bunga. Sandun yung ampalaya natin. Kasalukuyang binabalagan. Tsaka yung kamatis na dyan sa kabila niya. Doon yung iba. Ayun. Tatanaw nyo, yun yung Baguio beans sa kabila niya. Hindi matanaw dito ng maayos. Ayun yung Baguio beans. Yun sa kabila niya. Yun yung Baguio beans. Kasi yung mga nakikita nyo na yan na wala pang tanim. Yun yung nilalaan ko sa pakwan. Tapos andun yung upo. Ayun. May kabila niya. Yun yung sitawan. May kabilang dulo. So andun yung atsal na sili.